Ang lulutuin nating ulam ngayon ay sinantolan o ginataang santol at ayan yung mga ingredients: ground pork, siling green, kinadkad na santol, alamang, bawang at saka sibuyas. At ayan na nga, ginisa na yung sibuyas at saka bawang. Pagka brown ng bawang ay nilagay na nga yung sibuyas at ayan, hinalo-halo lang yan hanggang sa mag-translucent at sinunod na nilagay ay yung giniling or ground pork. Yan, ipag-mix-mix lang natin to hanggang sa mag-brown yung ating giniling na pork. Yan.
Sarap ni nanay magluto.
Nag-brown na nga yun ay sinunod na nilagay ay yung alamang. Yan. Pagkatapos naman ng alamang ay sinunod na nilagay ay yung ginadkad na santol. Yung santol na ginadkad ay galing pa pala yan Quezon. Binigay ng pamilya ng hipag ko. At ang sarap niyan guys. Yan. Ipag halo-halo lang natin hanggang sa mag-mix yung santol at saka yung giniling at alamang. Yan. Ihaluin natin ng mabuti para mag-absorb lahat sila. Ang sarap pala yung recipe na yan guys. Ngayon lang ako nakatikim niyan at ang gust-, nagustuhan ko yung lasa. Yan. Halo-halo lang siya hanggang sa mag-brown. Tiyaga-tiyaga lang talaga maghalo kasi. Ayan, at nilagay na nga yung gata. Ayan, ang daming gata. Mas maraming gata, mas lalong masarap. Ayan, at ihalo natin ulit. Pan muna natin ito ng mga ilang minuto.
Namamantika na.
Ayan, at i-mix lang natin ulit siya. Tiyagaan lang talaga sa paghalo-halo nito guys. Pero sulit naman kasi ang sarap ng recipe nito.
Lagyan ko ng konti.
Yan, at nilagyan pala ng suka. Tansya-tansya lang yan guys. Paglalagay. Yan, at saka haluin mo natin ng after ng mga one, two minutes, nahalo na natin yan.
Lagyan ko ng paminta.
Then, lagyan natin ng paminta. Halo uli. Then, sinagyan din pala guys na sugar para mag-balance yung lasa niya at ang sarap niya.
Mix lang natin uli ng mabuti to hanggang sa mag-absorb lahat ng ingredients. Yan, at sinunod lang nilagay ay yung siling green. Ihalo lang natin to guys. At malapit na yan maluto. Pinagmamantika lang natin yan. Yan, nagmamantika na siya. Ang sarap-sarap niyan guys. Mapaparami ka ng kain ng kanin. Yan, at malapit na yan maluto. Yan. At luto na nga yan guys. Try nyo rin itong recipe na to at mapapasarap kayo ng kain.